Idagdag tungkol dito?
Yung kasing tanong, Sister Jana, ay yaan ay nabasa ko na sa napakaraming articles na mga uh, born again o mga Baptist o ibang mga Kristiyano. Na kasi ang pinapatungkulan nila doon, yung Seventh-day Adventist ay nangangaral na yung Sabat, kailangan mong ipangilin para ikaw ay maligtas. Namimiskot tayo palagi doon sa kanilang mga article. Nasabi nila, huwag kayong lumapit sa mga Adventist, sa mga Seventh-day Adventist, kasi yung kanilang kaligtasan ay pangingilin ng araw ng Sabat.
Nakadepende.
Pero nais po namin ipahayag sa inyo mga kaibigan, na huwag niyo naman po sana kami mamimisinterpret. Sapagkat meron po kaming, uh, meron po kaming doktrina na ayon sa banal na kasulatan. At ito ay nais po namin i-share sa inyo para hindi niyo na po kami namimiskot. Kasi parang lumalabas na ang kaligtasan namin ay sa pangingilin ng araw ng Sabat. Basahin po natin yung ating uh, twenty-eight Fundamental Beliefs, particularly dito sa Sabat. Meron po kaming official uh, statement. At ito pong official statement na ito na aming doktrina, ito po ay pinagmitingan sa buong mundo ng mga Bible scholar, ng mga uh, leader namin sa church. At ito po ay based sa Bible. Bibigyan po namin kayo ng talata uh, pagkatapos namin basahin yung pong official statement ng Adventist tungkol po sa Sabat at tungkol po sa salvation. Sister Jana, basahin po natin.
Ang sabi po dito, the gracious Creator, after the, after the six days of creation, rested on the seventh day and instituted the Sabbath for all people as a memorial of creation. The fourth commandment of God's unchangeable law requires the observance of this seventh day Sabbath as the day of rest, worship, and ministry in harmony with the teaching and practice of Jesus, the Lord of the Sabbath. The Sabbath is a day of delightful communion with God and one another. It is a symbol of our redemption in Christ, a sign of our sanctification, a token of our allegiance, and a foretaste of our eternal future in God's kingdom. The Sabbath is God's perpetual sign of His eternal covenant between Him and His people. Joyful observance of this holy time from evening to evening, sunset to sunset, is a celebration of God's creative and redemptive acts.
Ito po yung mga talata na suporta po doon sa official statement. Sister Jana, pakibasa nga.
Ito, ito po yung mga verses. Mababasa po natin sa Genesis two verses one to three, Exodus twenty verses eight to eleven, at chapter thirty-one din po ng Exodus verses thirteen to seventeen, Leviticus twenty-three verse thirty-two, Deuteronomy five verses twelve to fifteen, Isaiah fifty-six verses five and six, at Isaiah fifty-eight verses thirteen and fourteen.
Mm-hmm.
Makita rin po sa Ezekiel twenty verse twelve and twenty. At sa New Testament po, Matthew ver- chapter twelve verses one to twelve, Mark one verse thirty-two, Luke four verse sixteen at Hebrews four verses one to eleven.
So ayan po mga kaibigan, nais po namin uh, ipaglingkod sa inyo yan at nakita nyo naman po sa screen, maliwanag po doon na yung aming pong uh, doktrina as Seventh-day Adventist, particularly sa Sabat, ay hindi po namin uh, sinasabi doon na yung Sabat ay uh, way namin para kami ay maligtas. Kami ay nangingilin hindi para maligtas, kundi yung pong Sabat ang ibig sabihin po doon sa Banal na Kasulatan, ito po ay simbolo ng uh, pagkaligtas ng mga tao, pagliligtas ng ating Panginoon sa lahat ng mga tao. At syempre, ito po ay simbolo na ang ating Panginoon ay siyang manlalalang ng sanlibutan. So yung Sabat po ay hindi po namin uh, ginagawa o hindi po kami nangingilin dahil para kami ay maligtas. Hindi po. Dahil ito ay inaalala namin na si Kristo ang siyang aming tagapagligtas at siyang aming pong manlalalang.
Ay, maraming salamat po. Hindi pa po tayo